Sa ubos, waray nakatabo, wala lugod tabo.
Guys, gandang umaga. Ayan, nagpaakyat tayo ng buko at tayo ay iinom at kakain ng fresh coconut. Yan.
Palingat kuan.
Fresh buko. <laughs> Ayan.
Utoy, matigbas mo igtiki.
O, diba? Ayun guys. Ganyan kami. Pag pumupunta dito, kailangan makainom ng buko. Yun. Tatlo. Diba? Ah, o di.
Unamil.
<laughs> O di ba? Kadamo-damo. Kadamo-damo man lukaron. Wala na lot. Lulukaron man daw. Good man nga. Tutulo lang nga ni kabugos. Yan nga. <laughs> Yan mga palangga. Ah, ha, wadang manamo. Ayan na guys, mayroon tayo buko.
Ari. Yan. Didi, didi.
Yan. Sariwang sariwa, siyempre yan.
Nanoy.
So ayan guys, oh wow, sariwang sariwa ang sabaw ga, ang sabaw anuhin mo.
Ha?
Tuga.
Yan.
Tama gad la.
<laughs>
Uy gad la.
Ayun mga palangga, dadalhin natin sa bahay.
Pabulig ka.
Ha?
Pabulig ka. Muna la ito.
So ayun din ang kuya ko, nagaan din ng buko.
Oh, tikadi.
Mga palangga, koprahe na rin yan, no? Paglaylay na ang mga bunga ko, koprahe na yan. Susunod na to doon sa nadaanan natin. Hmm. Ang lawak niyan hanggang doon sa may ilog doon. Doon. <laughs> Diyan. Ang mga bambo, ang gaganda pa ng mga
Alipot ini tutoy.
Ano
bambo.
Ikadtula dito.
Yan.
Alipot ko na.
Yun. So ayan guys, tara na, tuloy-tuloy na tayo pa baryo. Uwi na tayo mga palangga. At na-exercise na tayo sa umagang ito.
Mainig milkon ta. Mainig
So yun guys, tuloy-tuloy lang tayo sa ating paglalakad. Ganda ng bambo mga palangga. Yan. Wow. Wow, wow, wow.
akin tali kabag.
Yun.
Mil.
Ayun.
Ini ini naman.
Ayan guys, pababa na tayo sa ilog. Ang dami na naman bunga ng kakao. Yun pa oh, ang dami doon. Ayan, mismo sa agihan or sa daanan. Yan mga palangga. Pababa na tayo. So yun guys, dahan-dahan tayo pababa sa ating daan na napakaganda.
Ka naman dili magurum o.
Yan.
Kuya na.
So yun guys, dito na tayo sa ilog. Patawid na tayo mga palangga.
Maluya na nga na ka kuan nga di.
Yun.
Abo.
Pag-iraya naman ini.
Ayan, muli maraming salamat. Yan mga palangga. Bye. Love you all.